Ginisang tahong na may pechay. Samahan niyo po akong magluto. Ayan po yung ating mga rekado. Bawang, sibuyas, luya, kamatis, pechay, at syempre yung ating tahong. Magluto na tayo. Preheat po natin yung ating cooking pan. Sa mainit na kawali, maglagay tayo ng mantika. Magigisa na po tayo. Unahin natin yung bawang. Sunod na natin yung sibuyas. Gisa-gisahin lang po natin. Yan, pwede na natin ilagay yung ating luya. Golden brown na yung ating luya, isunod na natin yung ating kamatis. Gisahin natin yung kamatis hanggang sa madurog. Okay na yung kamatis, pwede na natin ilagay yung tahong. Haluin lang natin yung tahong kasama ng mga rekado. Maglalagay po tayo ng patis na pampasarap sa ating tahong. Mukha na po siyang masarap. Dalawa hanggang tatlong basong tubig pwede na po natin ilagay. Pakuluin lang natin ng three to five minutes. After five minutes, ayan na po yung ating tahong kumukulo na. Pwede nang ilagay yung pechay. Yung ating pechay, lulutuin natin ng two to three minutes.
After two minutes, luto na po yung ating pechay. Timplahan na natin ng asin at ng pampalasa. Malapit na pong maluto yung ating recipe. Napakadaling lutuin ng ating ginisang tahong na may pechay. Ayan, done na po yung ating recipe. Yung ating ginisang tahong na may pechay. Kain na po tayo habang mainit. Napakasarap at napakasustansya po ng ginisang tahong na may pechay. Paki-like and subscribe naman po sa aking mumunting channel. Salamat po sa inyong panonood. Thank you, bye!